So yan mga Kapinoy, at uh, may uh, natanaw tayong maraming itlog ngayon. So muli nang nagbalik uli mga Kapinoy yung uh, magandang pangingitlog ng ating mga darag. Ayan mga Kapinoy, oh. At uh, tatlo po yung nandito ngayon sa itong kulungan na to. Yan yung unang kulungan na to mga Kapinoy. Tatlo po ang uh, initlog nito ngayon. So ibig sabihin mga Kapinoy is lahat po ng hen natin dito sa unang kulungan is nagiitlog na sila. Ayan mga Kapinoy, oh. So uh, nagawan na po natin ulit ng paraan mga Kapinoy kung paano po sila nakapangitlog ng uh, dati na nakakakuha tayo ng everyday uh, anim, ganoon mga Kapinoy. So ngayon lima yung makukuha nating itlog dahil doon sa kabila mga Kapinoy is meron pa pong uh, dalawa na makukuha natin. So mamaya mga Kapinoy is papakita ko sa inyo. So dahil po yan mga Kapinoy doon sa ginawa po nating experiment na pinaghalo-halo po natin yung mga mix ng pagkain ng uh, mga manok natin mga Kapinoy. So yung pong uh, ginamit nating mga ingredients doon mga Kapinoy, so mga kwan po yun, mga commercial feeds po mga Kapinoy. Ang pinaghalo-halo po natin doon is yung uh, duck pellet, duck layer po yun, no? Duck layer pellet, tsaka po yung chicken layer ng uh, Pilmico. Uh, tsaka po yung uh, kwan mga Pinoy. Ah, uh, ano pa nga pala to? Isa yung uh, isipin ko lang, <laughs> kalimutan ko mga Pinoy. Ah, yung uh, G M P three thousand, three thousand uh, plus. Tsaka po yung ah uh, Legion, ay G M P, hindi pala G M P. Ah, uh, Integra three thousand plus. At saka po yung um, isa pa is uh, uh, Legion, Legion na Legion three. So ala po tayo kasing eh, Integra, ala po kasing uh, kwan, uh, G M P four. So yan lang po, yan muna po mga Kapinoy. Ayan oh. Yan at uh, <clears throat> kukuhanin natin yan ngayon. Kasi po pwede na tayo uling magsalang mamaya. Kapag salang na tayo ng mga itlog. So thank you Lord at, at eh, maraming salamat din dito sa ating mga alaga at uh, nakapag-drop na sila uli ng uh, magagandang mga itlog. So mamayang gabi is pwedeng pwede na tayo ulit magsalang mga Pinoy at uh, karamihan po dito is puro itlog ng darag. Ayun po oh, sa kabila naman mga Pinoy.
Yan. So kuhanin muna natin to mga kapinoy. Yan. Ayan o, tatlo. Tapos dito naman tayo sa may kabila mga Pinoy. Ayan o. Yan po ang kabila is meron tong itlog na dalawa mga Pinoy. Ayan o. So yan. At uh, kuhanin natin to. Medyo mahirap kuhanin. So yan mga Kapinoy oh. So lima dito ngayon sa darag ang ating nakuha. So mamayang hapon or mamayang gabi mga Kapinoy, ready to uh, salang na yan. Sarado muna natin to mga Pinoy. Ito, itong uh, darag natin na nandito, hindi pa siya ulit nagda-drop mga Pinoy. <clears throat> Siguro meron ng mga more, mga isang linggo na rin. Hindi pa nakapag-drop ng egg itong uh, isang hen natin na to. Tapos dito naman sa baba, itong ating uh, mga darag na to. Uh, bata pa to mga Pinoy. So nangungulag pa rin at nagpapalit ng mga balahibo itong uh, ating mga darag na to. Itong apat na to mga Pinoy. At uh, so hindi pa natin maasahan na makapag-drop ito ng egg. So pag ano, uh, kung na yung mga balahibo nila, okay na ulit. Yan, mag-start na po yan maglay. Meron na po itong kuwan mga Pinoy, uh, going five months. So okay lang, hindi naman natin, hindi naman tayo nagmamadali para doon sa pag-drop ng egg nila. So talagang ganyan mga Kapinoy, pagka po naglulugon ng ating mga alaga is hindi po yan magda-drop ng itlog. At uh, mag uh, pakwan muna yan mga Kapinoy hanggang sa makarecover sila na gumanda uli yung uh, kanilang uh, mga balahibo.
Yan. At sarado muna natin mga Pinoy. Itong ating chocolate Orpington, wala pang uh, itlog ngayon. Ay, excuse me po. Ayan, naghihintay na yung ating mga bibi mga Pinoy, oh. So, mayroon pa tayong tatlong itlog dito mga Pinoy. Ito yung nakuha naman natin kahapon. Yan. Tapos, ayun pa, sa ibabaw, meron tayong uh, lima doon. So, di bali walo. May additional tayo mga Pinoy. Yan. At, oh, sarado muna natin. <laughs> Tapos, itong ating mga uh, darag dito mga Pinoy. So, meron akong, uh, meron pa ako doon mga Pinoy. Meron pa tayong mga darag doon na pwedeng iselect. So, apat pa yung nandun na pwede nating uh, i-select mga Pinoy na pwede nating gawing materyales. So, iwan ko po yon. Pandagdag uh, sa ating mga alaga, mga darag mga Pinoy. Additional uh, materyales. Ayun, oh, ang bilis ang bilis lumaki ng ating mga alagang uh, darag. Basta po maayos yung feeding program na binibigay natin sa kanila mga Pinoy. At uh, sigurado lalaki na healthy yung ating mga alaga. Oo. Alam na po yung lalaki dyan mga Pinoy. Yun po yung uh, isang uh, malaking palong. Yun po ang uh, ating uh, rooster na darag. So, pan po, uh, nagpapal nag-iiba na po ng kulay yan, oh, mga Pinoy, yung ating uh, darag na rooster. Pagka po is magpapalit na ng uh, kulay yan, magiging alimbyugin na po yan. Yan po ang maganda kulay ng uh, darag natin. Meron na rin po kasing lumalabas na mga ibang kulay mga Pinoy na darag, tulad po nung isa namin na dito na uh, parang uh, semi-chocolate po siya, kulay chocolate po yung lumalabas. Pero ang gusto ko po sana makapagpalabas naman tayo ng puti o kaya pure na black mga Pinoy. Wala pa po tayong uh, napapalabas na Ganong kulay dito sa ating uh, mga darag, sa mga lahi po ng mga breeder natin. So hopefully soon mga Kapinoy, ah, ma na makapagpalabas naman po sana tayo ng mga ganong kulay. Uh, gusto ko po sana yung uh, puti para kahit pa paano meron naman tayo mga ibang kulay dito na kulay puti mga Kapinoy. Gustong gusto ko po ko talaga kasi yung uh, kulay ng uh, puti na darag o kaya kahit parawakan. So meron na po tayo mga parawakan din dito mga Kapinoy na kulay puti na ikikip ko mga Kapinoy, hindi natin ibibigay yon dahil bihirang bihira po na makapagpalabas ng puti. So ngayon mga Kapinoy is meron na tayong lima limang uh, puti. So tara po at ipapakita ko sa inyo mga Pinoy yung uh, ating iba pa na parawakan. So meron na po tayo dito yung malaki natin dito mga Pinoy. Uh, tinatago natin. Ayan mga Pinoy, no? Yung ating uh, kuha na yan, puti. Yan. So babae po yan. Pares po yung babae mga Pinoy. Yung isa po darag yan. Oh. So ito po yung ating parawakan na white. And dito naman tayo sa ating mga sisiw mga Pinoy. Ito pa yung ating parawakan na white. So yung dalawa po dyan mga Pinoy, sila lang naman po yung dalawang uh, uh, puti dyan. At yan, yan mga Pinoy, yung pa isa. Yan, yung dalawa na yan. So papalaki natin yan mga Pinoy. At uh, gagawin natin mga uh, materyales or mga breeder natin yan, pandagdag puwersa. Iwanan natin yan mga Pinoy. So yan, nandiyan naman po yung dalawang darag. So ginender ko po kanina, dalawang babae po yan mga Pinoy. At meron pa tayo dito sa may kabila. Dito naman tayo sa kabila mga Pinoy. Ayan. So ayan po, may dalawang puti dyan. Ayan, makita nyo mga Pinoy. Yan, isa. And then nandun pa isa mga, ayun oh, isa mga Pinoy. At dalawa rin po yung darag dyan. So yung dalawa po dyan na darag mga Pinoy is iwanan din po natin yan. Gagawin nating materyales. So uh, isang babae at isang lalaki naman po dyan. So meron na tayo agad na uh, apat na pwedeng gawin na <clears throat> gawing mga materyales natin. So isang pan po yun, isang lalaki at saka tatlong babae. Yan, may cobra din mga Pinoy, oh. Ganda ng cobra natin. So ayun.
Yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at uh, shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!